Dahil maulan po mga ka-guys, and kanina pa po siya uh, bumubuhos and wala po siyang planong tumila or tumigil. So napipilitan tayong magsara earlier than our regular closing hours. So naka-close tayo guys na mga nine fifty. So early early tayo na mga ten, ten minutes bago yung regular closing hours ni Kuya A J na alas diyes. So bakit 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 napaaga ang pag-close ni Kuya A J? Dahil uh, almost thirty minutes na din ako guys nagantay na may bibili pa, pero sad to say wala na talaga and wala na rin plano na lumabas pa yung ating mga ka-guys <laughs> or mga, mga customers dahil malakas ang buhos ng ulan and tinatamad na siguro sila. So yung iba, kung may plan man na bibilhin, so tomorrow na lang siguro morning. So bukas, <laughs> another lagari na naman tayo ng maaga-aga. Kasi kanina na late ako guys, na late ako nagising, six o'clock na ako nakapag-open. Uh, instead of mag-open ako ng mga pas, pasado alas singko, kasi hindi ako nagigising ng alas singko talaga guys, kasi ano pa din, uh, mingaw pod kayo sa gawa. So tinatansya ko na magbukas five fifteen or five thirty, pinaka, pinaka ano na guys, late. Pero kanina six o'clock po naka open si Kuya A J, napasarap ang tulog. <laughs> Napagod lang siguro si Kuya A J kahapon sa mga lakad namin. So ito ngayon, nakapag-close na si Kuya A J. Ayan. Naka, ano na, nakababa na yung roll up. Ah, nagpayong ako palabas dahil ano talaga guys, yung malakas ang buhos ng ulan. So anyway, ah, kahit na maaga-aga tayo ng ten minutes doon sa regular closing hours natin is ah, gabi naman siya nag-start ang ulan guys. Although kanina nga hapon is medyo makulimlim, pero bumuhos ang ulan is gabi na talaga, mga nasa ano na, mga seven, seven or six thirty or seven, mga seven. Although malakas-lakas pa sana yung bintahan kanina guys, kung hindi lang umulan. Pero papakita ko sa inyo yung aming sales, ano, sales book or sales sheet. Meron kasi kami intermediate dito guys na sinusulatan ng mga sales. So, ipakita ko na ito sa inyo and baliktarin ko lang. So yung pangsiyam na row is hindi pa na total ni Mami Iya. So meron lang tayong total muna guys na na eight rows. eight rows. So ayan po, hindi ko na i-total guys, basta yan po yung total niya sa bawat row. So three, four, five, six, seven, eight, nine. So malamang sa malamang kung hindi man siya sobra, tama lang siya sa ano guys, tama lang siya sa quota ni Kuya A G. So meron tayong quota na ten thousand a day, ten thousand a day na sale. So medyo sa tingin ni Kuya A G is nakakakuta naman kahit na tumumal at umulan kinagabihan. So ngayong gabi. So dito try ko lang sa inyo guys, patingin ulit. Itong space na ito is ito yung ating mga expenses or yung mga deliveries. Mga deliveries, kanina merong tayong nabayaran na load kasi si load pumupunta dito every Friday, uh, Saturday. Every Saturday is nangungulekta siya. So ito yung nabayaran natin. Uh, Saturday, sorry, Friday, Friday, Friday pala ngayon. <laughs> May ten. So meron tayong delivery ni Mani, meron tayong binili sa wholesaler sa labas at namili si Kuya A G ng gulay kanina. So yan po yung lahat ng mga purchases and expenses. So dito sa kabila is ito yung ating uh, para sa GCash. So sa GCash today is medyo matumal din. So may mga araw ito guys na puno talaga ito hanggang sa baba sa GCash natin. So ganun talaga ang business. May araw na piyestang piyesta, meron ding araw na mingaw. <laughs> Bawi-bawi lang kinabukasan. So that's all for today na lang mga ka-guys sa share ni Kuya A G. And bye-bye muna for now. See you tomorrow. Ayan, kuha na tunong.